Hi! Magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito po ako ulit para mag-edit po ng aking mga video, mag-voice over po. Kanina nga po pala yan, dumating po yung tatlong parcel ko, parcel paninda ko po yan. Tapos at the same time, um, pinapasok ko yan po sa TikTok affiliate ko po para kahit papaano kumikita rin po ako sa sarili kong pag-order. Well, bago, bago po yan, um, umalis po kami ng asawa ko pagkagaling po niya ng biyaheng e-bike. Uh, pumunta kami sa palengke kasi may kailangan kaming bilhin kasi kanina nga po pala, ay kagabi po may order po ako ng isang sakong bigas. Kaya kinabukasan kanina, um, inantay ko lang po asawa ko galing sa biyahe sa e-bike. Tapos pagka dating niya, mga alas dos, yun, tsaka kami gumayak papuntang palengke para bumili ng isang sakong bigas. Tapos ng palengke, dumaan po kami sa Dali para bumili ng il- ilang drinks na kailangan dito na wala po sa tindahan po namin. O nga pala, may tindahan po kami na pinagkakaabalahan po namin sa araw-araw bukod po sa e-bike po. Yung e-bike po, binabiyahe po yun ng asawa ko sa araw-araw po. Tapos, pagkagaling namin sa palengke, sa Dali, tumuloy kami agad sa pagdideliveran namin ng bigas. Hindi naman kalayuan po, kaya dineliver na lang po namin. Tapos, pagkatapos ng deliver ng bigas, pagka-uwi namin, dumating nga po yung parcel ko, tatlong peraso, iba't ibang cartons na umiilaw po yan. Pangalawang order ko na nga pala to. Una, umorder po ako ng anim na peraso for first trial kung papatok nga po pa sa mga bata o hindi. Ayun nga po, saglit lang siya kinabukasan, dinisplay ko lang po, dinisplay ko po siya. Yun, tapos pinailaw-ilaw ko po siya sa mga bata. Yun, pumatok naman po siya. Tapos ang bilis ma maubos, hindi siya inabot ng isang araw. Yan, pagkaubos, um, pumunta agad ako sa ano ko, sa in-orderan ko. Online nga. Yun, tapos dinamihan ko na yung pag-order. Yan nga po, pinapakita ko po sa inyo. Bali, cartoon siya na pwedeng pan-display, pwede po siyang ilagay sa study table, or gagawa po kayo ng paperwork sa computer nyo, desktop or laptop. Pwede nyo po siya i-display doon. Tapos, Uh, buksan nyo lang po yung pinakailalim, may switch po dyan para umilaw po.
Sa mga nagbabalak umakyat ng Baguio. Sa Baguio, huwag niyo na pong subukan.
Tapos, pwede po siyang display kahit, kahit sa T V or sa ref, pwede siyang i-display kasi ang
Yan. Gusto niyo mag-lunch pwede.
Francis, teka, oo.
cute-cute naman niya tingnan talaga. Tapos yung isang na-order ko nga pala,
Hinahanda mo yung mo.
Oo.
hindi siya yung nailaw pero ano, pag ini-squeeze siya, super lambot siya, parang massage siyang ano, na cartoons. Ayan, kita nyo naman po. Nakasabit po siya. Bali, uh, walong piraso yung in-order ko yung di-squish na cartoons. Tapos, ang cartoons na diilaw is dumating po sa akin is five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Bali, twelve pieces po. Yan po.